Si Loreline ng Santa Ana.
Oh, ay, ano Santa Ana?
Santa Ana Element, Benjamin, Benjamin, Benjamin.
Oh, hindi to element. Benjamin to. Ayos ba? Nagbe-brigada.
Ah, brigada.
Siyempre.
So, kamusta ang buhay public school?
Ayos lang, boss. Talagang nagbablog ka ako, ipawala na joke.
Hindi naman, Diyos ko naman, napakaikli lang ng buhay natin sa mundo.
Hindi, ayos lang, ayos lang. Ayos lang, boss.
Si Alejandro Singh nga, na-interview ko eh, master teacher na si Alejandro eh.
Wow, bongga. Ayos lang.
Ito, isa sa mga kabatch ko to nung high school, isa sa pinakamatalino sa buong mundo sa Sumulong.
Uy, hindi ako matalino.
Kaya positive. Eh, kamusta na ang educational background natin?
Siyempre, positive lang.
Nakatapos ba ng masters?
Hindi ako master.
Yan, unit pa lang.
Unit lang ako.
Eh, tapusin mo. Oo. Eh, nakatingin ka lang ako si Kuya John eh.
Wala pa rin. Sino?
Yung si Guard. Eh, patay na si Kuya John eh.
Oo. Ganun talaga.
Oy, nice to meet you ah, kasi ang tagal ko rin hindi nakadalo dito sa bansang Pilipinas.
Ilang taon?
Kauwi ko lang nung 13 ng July eh. Oo. Ang huli kong uwi, July 2017. Eh, dako mo ko kay Ate Amalia.
Siyempre. Andiyan o.
Halika nga, sama mo ko. Siyempre, alam mo, baka mamaya strangers ako dito eh.
Boss.
Strangers in the night.
Hindi ka stranger dito. Dating teacher, TLE.
Ayaw nga eh. Tara, tara, tara.
O ayan, magtatago na lang ako sa likod mo, boss.
Baka magtatago ka sa likod.
Siyempre, dapat.
Asa, dadalawin ko si Amalia Fuentes.
Tara.
Asa?
Ma'am Javier.
Asa ba? Sige, ito man.
Tara, boss. Ika dito kay ma'am.
Sige, sige. Nakalock.
Ma'am Ami.
Nakalock eh.
Ayan si Ma'am Ami, oh.
Oy, Merry Christmas! Ah, Happy New Year. Oh.
O, ayan na, boss.
Nagbablog tayo eh.
Meron!
Surrender ko na yan.
Eh, ba't may susunod dito ka lang?
Punta muna ako sa kabila. Ayusin ko muna
Oo, busy.
Eh, i-interview ko
yun.
Halika, ang bablog ng aming opisina ngayon.
yung pinakamagaling na teacher sa buong mundo. Pinakamagaling na teacher sa buong mundo.
Wow! Okay na okay.
Hindi, nadalaw.
<laughs> Eh, wala. Nag-ano rito eh.
Nadalaw lang, nadalaw.
Nagbaha. Eh, naalala ko, sabi ko, teka, nalinis na to, hindi ito na itulak.
So, ito ang dinatnan ko after 13 years.
Oo.
Naging head teacher na si Amalia Javier. Nakita ko si Alejandro, sina-interview ko pa eh.
Oh?
Master teacher na siya.
Busy, busy. O, ikaw, kamusta ka?
Hindi, kasi ang tagal ko din nawala dito. It's been what, 13 years.
Sa kabila, napunta ka na ba?
Hindi pa nga eh, kasi ito nga,
Ay, closing ceremony ngayon.
alam kong ano kayo nabiglaan eh.
Kakala, brigada.
So, kailan ba magiging principal ang Amalia Javier?
<laughs> Nako. Dati gustong-gusto ko ngayon, hindi na.
Bakit?
Eh, mas gusto ko mag-serve kay Lord. Yun ang kanyang ano sa akin.
Pero, siyempre, iba pa rin yung makuha mo.
Saka ano, iba na ang teachers ngayon. Iba na ang mundo ngayon. Saka, di ba mahabang-mahabang buhay na tayo? Hindi ba tayo maabot ng 200 years? Aabot pa ako ng 200 years.
Sa bagay.
Di principal ako.
Si Alejandro, nung nakausap ko, biniro ko, ang laki pala ng sweldo mo, nasa 40,000 million pala.
<laughs>
Pero at least nakatapos na.
Eh, wala na nanay ko.
At least.
Ako na lang. Ano pa gagawin ko? O, wala man akong pamilyang papaaralin pa. Yung pamangkin ko, napaaral na ni Mudra. Uy, teka, baka naka-recording na ito.
Okay. Naka-record nga, oo.
<laughs> Ano ba yan?
Naka-record nga. Vlog.
Nakakahiya.
<laughs> Ay, ayos lang yun.
O, basta iyon.
Ito na yung parang bisita ko sa inyo. Remembrance ko na lang din at the same time. Kasi,
Okay. Hindi pa ako nagmamaganda. Teka. <laughs>
ito, dating ako teacher ko sa Benjamin B.
Dito, Benjamin.
Esguerra Memorial National High School.
Actually, Taytay National pa nun eh.
Taytay National. Tapos ako, nakakapagturo din sa Taytay National ng I think 10 years eh. Tapos, ayun na. Iniwanan ko silang ano,
<laughs> Iniwanan mo kaming mga guro. Ngayon ay guro pa din.
maguro pa rin sa ibang bansa. So, ano, doktor ka na ba ngayon?
Oo naman.
Kung sa ibang bansa yan, talagang malaking pwede mong sweldo eh.
Eh, minsan, it's not just for the money, but
I know. Pero siyempre, siguro in another 5 years, baka nadong ka na or nasa ibang school ka na, principal na kasi, Diyos ko, doktor.
<laughs> hindi. Iba naman ang aking ano.
Pag pinasa mo na ba yung test? Kasi may test yata.
Hindi ako nag-exam, hindi ako nag-exam. Nung una, gusto ko mag-exam, pero nagkaroon ng pagkakataon na, nagkaroon ng ruling na one examiner lang per school or participant per school.
Okay.
Kaya hindi ako ang umano nun. Anyway, eh, hindi yun ang kalooban ng Diyos. Doon tayo sa kalooban ng Panginoon. <laughs> Meron siyang ibang inihahanda sa akin, which is, alam ko, the best yung plan na yun.
Okay.
O, di ba?
Okay. Ay, ito nga eh. Eh, sa kabila, saan ang daan? Highway, ano? Okay.
Hi! Hello! Sino namatay? Hello! How are you?
Sino pwede ko dalawin dito?
Long time no see, George.
Sino pwede dalawin ko?
Sino?
Sino ba? Si Monet, ang chairman ng MAPE.
Hindi na, hindi na.
Ano nangyari?
Mat na ako, mat na ako, mat.
Merry Christmas.
Hello, Merry Christmas. Hindi mo ko kilala eh.
Ah, si Bunso. Aray ko, basag.
Ano? Ay, naku po!
Uy, si... Eto, si Ipag to eh.
Ipag, ipag, hello!
Ano, kamusta na? Nagbablog ako.
Uy, ba't laki mo, Forbes?
Kamusta? Oh, kamusta na?
Ilang taon? Ilang taon? Ilang taon?
Namiss ko Benjamin.
Ilang taon? Ilang taon bago tayo ikaw bumalik ulit?
13 years.
Ah, 13 years. 13 years?
Yaman na yan!
Eh.
Di mo sinama anak mo?
Eh, kasama ni Miss, nagpapatals kami.
Ah,
O, kamusta na buhay sa Benjamin?
mabuti naman.
Same, same pa rin.
Maputi naman ang buhok.
Dapat ano, buhay sa DepEd.
Ba? Eh, parang alam lahat, parang alam ko, may mga masses sa lahat eh.
Sa DepEd.
Ako doon ko na nakuha yung masters eh. Under siya ng University of Hawaii. Pero libre ng government.
Eh, masisipag na mag-aral ang mga teacher
Eh, kamusta na ang Principal 5, si Monet?
Hindi pa. Ako lang nakarating.
Hindi ko na naabutan yung asawa mo, Ate Edna. Oo. Eh, si Opel yata, master teacher na eh. Naabutan pa si Master Buti. Gano'n. Ah, si Sir Jess, hindi ko, nasa si Sir?
Ay, sa nagbibrigada.
Brigada.
Binaha kami.
Oo.
O, hindi pa darating si Boss Enoch? Ama, hindi darating si Boss?
So, pagbisita ko dito, nagtatrabaho kayo? <laughs>
Naghahanap ng section.
Oh, pupunta ako Sir Jess. Saan ba? Hindi ko alam eh. Oo! Nasa ba? Nasa ba?
Siyempre, magkano naabutan mo?
21, 19, may bounce tax. Tapos 26 na yata, teacher 1. After 13 years.
Taas na ngayon.
Ang taas na tinaas! Ang taas. <laughs>
Ay, grabe ka sa akin!
Bakit? Ang taas, sweldo naman, hindi ma-hate mo eh.
Grabe.
Ah, hindi na, okay, okay. Yung pinakamagaling na teacher sa buong mundo. Nasa si Sir? Sir! Merry Christmas!
Ano, nadalaw ka?
Eh, para po dalawin kayo.
Ah. Ano? Walang niya, itatapon mo.
Ano? Sige, sige, nandito ang ano, giant. Kilala mo ba yan?
Why, Maria Asuncion C.
Kabor.
Esguerra, EdTech. EdTech pati Ed Doctor.
Ed Didi. Ano ka ba?
Ed Didi.
Kilala mo to?
Oh, sige. Oh. Sino na?
Ay, hindi niya inabot si Diwani.
Ah, pahimas mo na.
Asan pa sa lubong?
Pinasalubong ako ng palakpakan si tatay. Namatay si tatay naman eh.
Umuwi ka?
Oh, noong 13.
13 ng July?
Balita ko, Principal 5 ka na.
Tangi, 3 lang.
Ah, 3 lang, oo.
Naka-video yata tayo dyan, kapatid.
Oh, sige, tatagal na.